Ang dami niyang ano, karapata pala. Kaya pala siya, so, ang laki ng karapata.
Parang may lahi pa nga yan eh. Oh. Laki ng aso.
Wawa naman, oy. Sino ba nagtapon sa'yo dyan? Natakot yan, natakot. Goy. Oh, natakot nga siya. Kaya hindi namin basta-basta malapitan kasi tumatakbo siya, natatakot. Agoy, chu.
Sige po, ma'am.
Na, nakikinig lang siya, nakikinig. Ayan na, nahuli na namin. Ayan na, nakapasok na. Ayan.
Ito, sama niyo na to, oh.
<laughs>